Hi, Androids! Long time no real! Grabe, ano nangyari? Ang dami! Una sa lahat, wala na akong trabaho dahil effective October first, I'm no longer allowed to work. I'm so grateful na nagkaroon ako ng mahigit isang taon na makapagtrabaho dito at na-meet ko yung mga beautiful people ng Lake Hickory Country Club. O ng hurricane dito sa North Carolina. Pero thank God, dito sa area namin, naging remain passable yung mga daan.
Ano? Dun sa... Kaya walang power sa ano eh.
Dito sa bahay namin, meron lang minor leak sa may bandang fireplace. Nawalan kami ng internet na matagal. Other than that, we are so okay and we are grateful to God na yun lang ang nadanas namin. Tagal na walang pasok ang mga bata, kaya nakapag-bonding kami, nakapag-movie kami pa nga sa labas.
You have no weapons to
Nakapaglinis kami. Nasa bahay na lang ako palagi. Nag-rejuve ako, nakita ko sa Amazon. Simula bukas, meron palang port strike ngayon, kaya nagkaroon ng very very light na panic buying. Mas dahil nasa bahay nga ako, mas palagi na tayong magkikita-kita sa real. See you palagi!